Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, ay mas unahin mo ang kailangan na gagawin sa tahanan bago gumawa ng transaction sa ibang tao, nang mas madami kang good vibes ng swerte sa mga dapat na magagawa mo, sa pakikipag-usap sa ibang tao, nang makapag-uwi ka ng masayang resulta sa pamilya. At ngayong araw kung mayroong mag-imbita sa iyo, na may pupuntahan sa malayong lugar, ay iyong samahan dahil may senyales na swerte ang iyong gagawin. Sa iyong pera ngayong araw ay kung talagang may extra kang pera, ang mabigyan ng pera ang magulang, at ang minamahal ay lalong magpapaganda ng grasya, ng swerte sa tahanan. Sa tahanan ay may pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung mayroon silang dapat puntahan ay iyong tanungin sila, para may alam ka sa kanilang pupuntahan, at pwede mo mabigyan ng maayos na advice para sa kanilang gagawin. Sa pagmamahalan ngayong araw ay normal na masaya, walang senyales na problema, kaya pag-unlad ng buhay pamilya, at lalong dadami ang good energy sa tahanan, at laging may pag-aalaga ang gumagabay sa kabuhayan na maging maayos. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 15, number 28 at number 6. Taurus, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw, ay may malakas kang enerhiya, na pwedeng mong magamit sa mga usapang pamilya at sa ibang tao. Pero unahin mo ang sa pamilya, nang mas gagaling ka sa deal sa ibang tao ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay iwasan mo muna ang sumama sa malayong lugar, dahil may senyales na pwedeng kang makakuha ng hangin, nagdadala ng kabagalan, ng swerte at baka madala mo pa sa tahanan, ang pinapahiwatig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya at maging sa iyo, ang paglalakbay ay hindi naaayon, kaya ipagpaliban muna, pero kung talagang gustong gawin, ay pumunta muna sa simbahan at magdasal para makaiwas sa bad energy.
Sa trabaho ngayong araw, ay maging maingat ka dahil may senyales na problema, kung magiging pabaya ka sa kahit madaling gawain, ay makikita ng iyong superior na hindi ka papansinin pero may grado ka sa kanya na hindi maganda, kaya focus at maging masipag ang pinapahiwatig. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 24, number 12 at number 33. Gemini, ang pahiwatig ngayong araw ng iyong gumagabay, kung may plano ka pa ring magnegosyo ay talagang maganda, at sa iyo ang mga plano na natapos ay pag-iingat lang sa makukuhang kasosyo, o mag-ipon ka ng pera na kahit sa maliit ay iyong maumpisahan, na mas mainam na wala kang kasosyo sa una. At pag napaganda mo ay madami na sa iyo ang lalapit, ay may kontrol ka na sa sitwasyon. Sa tahanan ang pahiwatig ay mag-obserba ka, baka may problema ang isa sa miyembro ng pamilya, na pwedeng may takot magsabi, kaya ikaw na ang mag-adjust para mapanatili mong masaya ang kanyang pamumuhay. Sa trabaho ay may pahiwatig na may mahina kang enerhiya ngayong araw, kaya maging maingat ka sa sasabihin at ikikilos, dahil kahit wala kang ginagawa na pangit ay may senyales na maiinis sila, kaya mag-focus ka at maging matahimik nang sila naman ang maging alanganin sa iyo kahit mahina ang iyong enerhiya ay mababago mo. Sa pagmamahalan ay masaya, walang senyales na problema, at pag-unlad lagi ang dinadala ng gumagabay sa tahanan dahil walang nagagawang pag-aaway. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color silver, number 29, number 6 at number 15. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig kung may pupuntahan ka na isang pagkakakitaan, at maging mas maaga kung saan kayo magkikita, dahil madami sa iyong maibibigay na idea na magagamit mo sa pamumuhay. At kung magkakasundo kayo ay talagang kaya ninyo magsama ng may good vibes ng swerte. At ngayong araw kung may biglaang hihingi ng tulong ang ilalapit sa iyo, ay mas makakainam na ikaw ay tumanggi muna, dahil ang tutulungan ay iiwan ka rin sa hinaharap, natatawa-tawa pa ang pinapahiwatig, kaya maging mas maingat at huwag kakalimutan na maging maramot muna sa ibang tao.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. At ngayong araw, ay may malakas kang enerhiya para sa pamilya, kung may konting tampuhan ay makakaya mong mapagkasundo sila, at sa iyong pera ay bawal sa iyo ngayong araw ang magpalabas at tumulong, dahil pwede kang mabigyan na mabilisan paglalabas ng pera, nang hindi mo aakalain ang pahiwatig. Sa trabaho ngayong araw ay maging maingat ang pahiwatig, pwede kang magkaroon ng biglaang problema, pag-iingat sa mga ginagawa at maging malakas ang pakiramdam, nang makaiwas ka sa problema na kahit pa sa mga kasama sa trabaho, ay pag-iingat para sa iyo ngayong araw. Sa pagmamahalan ay normal na masaya, walang senyales na problema, nagbibigay lagi ng swerte sa pagsasama ang gumagabay dahil sa laging malambing sa bawat isa ayon sa gabay ng pag-ibig. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 21, number 15 at number 44. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may kausap ka sa isang deal, dapat ay may maunawain kang ugali na handa ka makinig sa kanya, kahit nakakainip ang mga sinasabi, dahil kung kayo ay magkakasundo, ay magkakatulungan talaga kayo sa mga gusto ninyong mga gagawin na project. Kung ikaw naman ay bigla ang ipatawag ng magulang, ay maging masigla kanilang makausap, magbibigay sa inyo ng positive energy sa bawat isa, at pwede kang may malamang sikreto sa ibang buhay na magpapasaya sa iyong buhay. Sa iyong pera ngayong araw ay huwag ka magpapalabas ng pera sa pagpapautang kalugihan para sa iyo ang pahiwatig, at sa tahanan ay sabihan muna ang pamilya, sa miyembro ay wala munang deal na gagawin, nang makaiwas sila sa problema. Sa trabaho ay maayos ngayong araw, walang senyales na problema, hangga't laging maaga kang pumapasok, ay doon manggagaling ang positive na aura ng iyong pag-asenso at katalinuhan sa mga gagawing trabaho. Sa pagmamahalan ay may senyales na suliranin, kung ikaw ay maglilihim sa minamahal, kaya huwag mong gagawin nang hindi kayo magkagalit, dahil nagbibigay ng paghina ng mga gabay ng swerte sa inyong mga gagawin kung magkakatampuhan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 20, number 14 at number 22. Virgo, ngayong araw ay masaya at malakas ang enerhiya sa pakikipag-usap, kaya kung deal ay maging istrikto sa sinabi, na walang pabago-bago nang magawa ng mas mahusay ang usapan, at huwag muna maglakbay ng malayo, ngayong araw nang makaiwas ka sa hangin na nagbibigay ng karamdaman ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay pwede kang magpautang, at mag-invest sa mga napag-aralan mong pwedeng paglagyan na legal lang na pagkita ng pera, ang interes at makakaipon ka doon ng maayos na pagdami ng iyong pera. Sa trabaho ay mahina ang iyong enerhiya kaya mainam na huwag masyadong gumawa ng pakikipag-usap na may dapat talakayin sa mga gawain, dahil baka ikaw ay mainis lang kagad na magbibigay sa iyo ng kapintasan sa mga kasama sa trabaho, ang pahiwatig. Sa pagmamahalan ay masaya ngayong araw, kung magbibigay ka ng magpapasaya sa iyong minamahal, ay gawin mo kagad, nang mas dadami ang positive energy sa pag-iibigan, at mag-aalaga ng bawat kalusugan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 15, number 40 at number 23.